Okay, meron tayo rito guys na dumating na Hyundai H100. Yan, ang issue nito, kagagawa lang daw ng starter motor nito sa Evangelista. Kaya itong driver, akala niya alternator ang sira kasi nga ayaw umandar ang sasakyan niya. Bali, ito guys yung driver, kaibigan natin. Pre, ano yan pre? Kwento mo nga, kailan ginawa yung ano mo, starter motor?
Lang yan, mga 3 linggo pa lang yan. Shout out pala dyan sa ano, sa G.
3 linggo pa lang.
Araneta, sa may shop. Hindi ko na sasabihin.
Yan. Pre, dito ka. Dito ka pre, sa kabila. Yan, bali, ito guys yung driver. Ano, wala pang isang buwan pre na ginawa yung starter?
Wala pa, pre. Mga 3 linggo pa lang yan nagagawa. Bago yung ano yan, yung solenoid fuel, saka yung carbon brush.
Solenoid. Carbon brush.
Yan. Yan ang pinalitan lahat. Hindi ko alam kung bakit ganon.
<laughs> Tapos ngayon pre, ipapagawa mo alternator kasi nga akala mo alternator.
Oo, akala ko alternator yung sira. Yung pala, buti pumunta ko rito kay Bert.
Starter pa rin.
Oo, yun pa rin.
<laughs> Ayan, bali ito guys, Yan, bali ito guys, pakita ko sa inyo.
Starter pa rin ang sira.
Sir, shoutout ka sir.
Shout out po sa aking mga kaibigang mga nagbibiyahe.
Yan.
Eh, ito po ang ano, magaling sa ano sa mga starter alternator. G.N.Paladin, dito lang po sa may Barangay Canlalay.
Yan. Yan, maraming salamat sir.
Mabuti ka mo, ako'y taga San Pedro lang, malapit lang.
<laughs>
Bagong tuklas ko lang to dito. Kaya hindi ako nakatubiling ano, pumunta rito kasi alam ko sigurado, 100% sure ball.
Yan, sir, maraming salamat.
Ito sa akin ko, ang ganda na ng ano, nakasampo na atang ano eh, paridondo eh, talagang ano eh.
Yan, sir, maraming salamat po sa iyo. Yan, baka may babatiin ka sir, family mo.
Binabati ko ang aking misis, aking anak. Eh, naghihintay sa akin yung galing pa ako sa biyahe.
Yan, sir, maraming salamat po sa iyo.
Puyat pa.
Yan, bali si sir, sir, taga saan ka sir?
Taga Barangay Bagong Silang, San Pedro.
Maraming salamat sir. Yan, pre, halika pre. Yan, ito guys yung pinalitan. Yan, itong carbon brush. Yan, tapos itong kanyang solenoid. Yan, totoo naman, bago naman yung kanyang solenoid. Yan. Ang naging issue niya guys, ito. Yung carbon brush niya, maliit ang inilagay. Kumbaga, maliit ang wire. Yan. Dapat guys, ang ginagawa dyan, kapag diesel engine, katulad nito, yan, diesel engine. Yan, diesel engine yan. Yan, dapat ang kinakabit na carbon brush ganito. Kaya nalika saglit. Yan, ito. Dapat ganito guys, halika rek. Ang ipinapalit na carbon brush. Yan, ito makapal ang wire. Hindi katulad nito.
Yan. Manipis. Kaya nangyayari, nasusunog kaagad yung kanyang wire. Yan. Tapos ito, pansinin nyo, ang ikakabit natin, malapad. Yan. Ganito guys ang diskarte dyan. Ang diskarte dyan, babawasan nyo lang. Katulad na ito, gagawin ko. Tanggalan mix spring. Ayan. Babawasan nyo lang guys. Yan. Ganyan ang diskarte. Babawasan nyo lang na itutulad nyo para maging magkasinlaki sila. Yan. Swak na guys. Yan. Saktong-sakto. Ngayon yung wire niya, syempre makapal na. Hindi katulad nito. Yan, manipis. Yan, ang nangyayari dyan guys, nasusunog kaagad. Kita nyo, parang nag-rainbow siya ang kulay. Yan, kapag ganyan guys ang naging kulay ng wire, ibig sabihin, mahihirapan na nga umandar yung starter motor. Kaya ang mangyayari dyan, sa umaga, one click, kapag mainit na yung makina, hirap nang umandar. Wala na, hindi na talaga andar yan guys kapag mainit ang makina. Yan, ito guys, tingnan nyo. Yan, sakto na yan. Hindi katulad nito, yung kanina, yan, malaki. Yan, babawasan nyo lang katulad ng ginawa ko. Tapos yung wire niya, makapal. Yan, ito. Ito guys, manipis. Kaya hindi magtatagal. Yan, tapos ang ginagawa namin, ito. Nililinisan na rin namin. Yan, tapos pipinturahan na rin natin guys, para kapag kinabit, malinis na malinis. Yan, bali ipakita ko sa inyo guys mamaya kapag a-assembling ko na. Okay, ito guys, naikabit na natin yung ating biniling carbon brush. Yan, pansinin nyo guys, napakakapal ng wire niya. Yan, hindi katulad nito. Yan, napakanipis, kaya nasusunog siya. Yan, ganun lang guys gagawin nyo. Huwag kayong bibili ng kasukat. Ang gawin nyo, bumili kayo ng medyo malaki, yung pang L300. Yan, babawasan nyo na lang. Yan, magandang klase yan guys, mga ganitong yan, carbon brush, FCC. Yan, shout out sa FCC, carbon brush. Yan. Tapos ito guys, napinturahan na rin natin. Yan, ito guys, bibigyan ko kayo ng idea. Yan, ito yung bulitas niya. Kailangan may ipasok nyo rito. Sa gitna. Yan, sa gitna. Yan, huwag nyo ilalagay rito guys. Kasi kapag dito nyo na ilagay yan, mawawasak ang starter motor. Kailangan doon sa gitna. Yan, tapos ito, ibabalik nyo rin to. Yan, simulan na natin.
Tapos ito guys, kailangan may ilagay nyo rito. Dito sa may bakal na to. Yan, huwag nyo ilalagay rito sa kabila. Kailangan dito. Yan, testing natin. Okay. Bali ganun lang guys, gaya ng sinasabi ko, yung carbon brush kailangan makapal ang wire. Tapos tatabasin nyo lang. Kaya nyo lang yung video ko, kahit nasa bahay kayo, magagawa nyo na maayos ang sasakyan nyo. Okay, naikabit na natin guys yung starter motor. Yan, bali Hyundai H100. Yan, ngayon na testing natin. Sige pre, start. Okay, one click. Patay. Start. Patay. Start. Okay, sige. Patay na. Yan, pre, baka meron ka pang babatiin.
Ay, shoutout pala dyan sa asawa ko. Ito, na okay na yung sasakyan. Araw-araw na ako babiyahe.
<laughs> Hindi na mahirapan pag-andar pag mainit ang makina.
Oo.
Yan, sige pre, thank you. Ingat sa pag-uwi.
Hey, thank you, thank you, Boss Lord, thank you. Thank you.
Yan, thank you.